Opo.
Kaya, sabi nga nila, tanong sa ano ba yung pinapanood mo?
<laughs>
Kahit gan- eto, oh, kuko. Sabi, ano ba nakuko? Ewan ko. Hindi ko alam. Basta doon ako nag-enjoy eh. Yung kukutot ng mga,
Ay, pag humaba na yung kuko mo, kinakain na po ng laman. Sakit po, ma'am?
hindi. Gustong gusto ko yung video mo ng mga, kaya lang maiksi. Yung so, panay sugat na, lalaki.
Opo, tagapulo po. Kaya lang meron din yun, madam, hinlalaki.
Ah,
Kaya lang ang problema po kasi masyadong ano na yung hinlalaki.
sabi ni mister ko, ano ba pinapanood mo dyan? Eto nga. Ewan ko ba ba't yan? So, kay mga tagyawat na butas-butas ang mukha na ano, yun ang mga pinapanood. Yung aso na ang daming tatanggalin mga kuto.
Talaga?
Oo, ni. Hindi ko alam. Hindi ko alam.
Madam, sabihin mo pag masakit ha.
Hindi, okay. Natatawa yung asawa ko sa akin, kagabi hapon ngayon, pinapanood mo. Ito nga kako, yung paa.
Umaray po kayo pag nakakaramdam kayo ng sakit.
Ah, sige, tuloy mo. Sanay ang paa ko sa mga ano.
Yan. Aroy, lumiwanag. <clears throat> Bilisan mo, isara mo mga nagliliwanag. Saan po kayo galing? Si Athena. Doon. Sakit, ma'am?
Hindi.
Ma'am, kung mapapansin nyo, in-overcut ko dito, ha?
Ah, ah.
Kasi sira po yung kuko. Dong! Halika nga, anak, i-number one mo nga muna tong electric fan at hinahangin yung aking cellphone stand holder. Nagagalaw. Number one mo lang, anak. Naka number two kasi. Yan. Salamat po.
Sakit po, ma'am.
Hindi.
Dami nyo nga pong dry skin.
Oo. Hindi naman kasi nila naaalis. Ang gamit ko nga sa parlor ng gabi, kinutkot ko na yan eh. Kaya nagkasugat na kasi ang kati. Lalo na pag kinutkot ko ng nipper, yung pusher, lalo na sugat.
Opo.
Eh, kuko ko na lang yung pinang-ano.
<laughs> Nagkabalat-balat.
Kaya nagkakabaak-baak yung, mm Ang kati kasi talaga. Yung asawa ko na yan, kung saan saan ko na nabibitbit yan, matagal na, kakahanap ng mga ano. Hanggang anong phase tong ano.
P seven po.
Ah, malaki pa.
Ang lalim na nito, madam.
Mm.
Tapos ang lambot po doon sa ano niyan.
Gawa sa ganan, ano?
Opo.
Oo, yun nga. Pansin ko nga yan. Parang manipis siya, ano.
Hmm. Yan, kung papansin nyo, dahan-dahan ko lang sinusundot. Ang lambot. Hmm. Ayan. <clears throat> Hmm. Nak, uminom ka ng tubig.
Dito po banda, madam, ay malambot na din ulit ang...
Mm.
Ito po ba'y sinusundot nyo din? Hindi.
Kamay. Kasi pag sinundot ko yan, hindi man ako maalas. Sundot lang ng sundot. Magsusugat. Inaano ko ng kuko.
Ayan po, ma'am.
Ginaganyan ko.
Hmm.
Kinukutkot ko ng kinukutkot.
Iwasan nyo munang ganun, ma'am, ha? Para yung tubo ng kuko nyo i-ano. Kasi malambot po. Baka mat mamatay po yung puno.
Oo.
Malambot eh. Sakit po. Ah, sakit. Hmm.
Maano yan, hindi naman magaan yung kamay niya.
<laughs>
Hindi gano'n. Natatakot kasi siya eh. Eh, sabi ko magpalinis, ayaw magpalinis. Tatakot. Hindi, ano.